Good morning, everyone! Nasa likod kami ng S M Cebu City.
So, ito yung terminal papuntang Bantayan. Ayan. So, pasakay na kami. Asa pada, padulong Bantayan? Tagpila bayad? Huh?
four o'clock pa lang ng umaga, umalis na kami sa aming inistehan na hotel. Gaya nga ng nabanggit ko, nasa S M Cebu City kami dahil doon ang terminal papuntang Bantayan Island. At ang inyong sasakyan ay ang Ceres Bus. Kung ikaw ay nanggagaling sa airport, kailangan mong sumakay papuntang S M Cebu City. Sa airport, meron ng mga sakayan na bus papunta sa S M Cebu City.
Ah, Bantayan. Okay. Tayo.
From the airport, kung ayaw mo naman mag-bus papunta sa S M Cebu City, pwede namang mag-taxi. At eto na nga, nakasakay na kami ng bus papuntang Bantayan Island. Kailangan talagang maging maaga ka kasi tatlong oras ang biyahe or more.
Yeah, magka, magkano nga yung pamasahe?
two eighty.
two eighty. Pag estudyante, two twenty-five.
two hundred twenty-five.
Ah, okay. May discount pala. Gusto sana namin maging estudyante ulit. <laughs> Salamat kuya ha. Mga pila ka, ilang oras man ang biyahe?
Tatlo pa.
Tatlo? Pero natay stopover.
Carmen.
Isa ra tong stopover.
Oh.
Salamat kuya ha.
five thirty kami umalis sa S M Cebu City. While traveling, meron kayong makikita sa right side ninyo na dagat. Kaya hindi ka mababagot habang nasa travel ka dahil may mga tanawin kang madadaanan.
Andito na kami sa port at kakain muna kami sa restaurant na ito. Ayan. Sige, pasukin natin. Anong ulam niyo, Day?
Tinola.
Ah, tinola. Anong isda?
Lipti, lipti.
Oh, magtagalog lang ko, Day, ha? Kasi may subscriber ako na ano, mga Tagalog. Hindi ko pwede magbisaya.
Eh, yung tinola namin, ano, ah, lefty.
Ayan. So, ito yung mga pagkain nila. At dito kami kakain. Pabukas na nga daw, Day.
Oh, yan ang lefty, tsaka buraw.
Oh.
Ito naman sinigang na baboy.
Okay.
Ayun, yun sa dulo, dinuguan.
Oh, sige, kasi mga nine thirty paalis daw ang, ang barge, kaya kakain muna kami. Ayan. So, ito yung ito yung kainan na kinainan namin. Anong pangalan ng port na to na?
Family restaurant.
Hindi, itong port. Ha? Hagnaya?
Port.
Hagnaya Port. So, dyan sa Hagnaya Port, dyan kami sasakay papuntang Bantayan. O, yun. So, mga magkano ang ano, pamasahe sa... Ha? three hundred ang kuan?
Oo, three hundred pataas.
Ha? Ha? three hundred five? Ah, okay. Sige, yon. So, dito kami kakain. So, pag pumunta kayo dito sa Hagnaya Port, dito kayo sa Family Restaurant. O, kaway-kaway, bebe, kasi. <laughs> Sige, oh, kasi lalabas kayo dito sa vlog ko. Okay, so ayan. Oh. Ayan. Diba? So, oh, dito kami kakain bago kami tatawid ng Bantayan. Mas mabuti na kumain. Para pag anong mangyari, malakas yung paglangoy. <laughs> Charot! Okay, sige. Pause muna natin kasi magre-ready na kami, papunta kami sa barge.
Yay, makita na kami.
Okay. So, diri sa Hagnaya, dito sa Hagnaya, ito yung ticket booth. Tapos, ito yung mga price. Ay. Ito yung price, ah, ano, schedule, one A M, three
O fourteen na gani, og naay moabot, i-reserve lang. Basta ang fourteen, fix or sana.
A M. Ito yung, ayan, iyan yung mga pamasahe. So, kung gusto niyo mag-claim ng student I D, senior I D, o yan, magdala kayo ng or senior discount or student discount, yan.
Excuse me, mangutana ko. Tagpila ang motor? Tagpila ang kuan sa motor?
Dala ko. So, nine thirty.
Ah, sisi. Magdepende sa sisi. Child one, one to eleven.
Duha.
Two five eight eight.
Dalawa. So, yan ang mga schedule. one A M, three A M, five A M, six thirty, nine thirty. Parang ang layo naman yata ng agwat, six thirty tapos nine thirty.
Kasi may ibang shipping kasi, ma'am.
Bakit ganan?
May seven tsaka eight, ma'am, sa ibang shipping.
Oo, sa ibang shipping.
Huh? May eight pala doon?
Oo, seven saka eight.
Ah, okay.
Kaya medyo malayo yung agwat.
Ito yung sa dalawa na kami?
Oh, dalawa, dalawang pasahero.
Dalawa na to. Okay. Ayan. So, three hundred five ang regular fare.
Sa kabila,
Pila na imo tanan, ma'am?
Tara ha? Okay.
So, meron na pa here. Unsa man eh? Terminal fee. Ah, kasama na tong terminal fee siguro dito, no? Oh. Okay. Ah, ah, so meron pa silang hi. Kasama na yung terminal fee dyan, no? No?
Ano yan?
Ah, sige.
Ma'am, diretso na mo ang bag ninyo di ba, may? Bag. Bag. Kaya pagkaon na ilan na bag, ma'am.
Ayan, terminal ng Hagnaya Port. Okay, sige. Sasakay na kami sa Roro. Ah, papunta na kami sa sa series me. Okay. Ayan. Hagnaya, no? Hagnaya Port, no? Ah, ito ang ticket. Duha mi.
At eto ang itsura ng barge kung saan dyan kami sasakay at yung bus na aming sinakyan, yung Ceres bus. Please take note that maraming shipping line or barge na available. Kaya lang, doon ka talaga sasakay sa barge kung saan din ang bus na sasakay. Pwede ka namang sumakay sa ibang shipping line, kaya lang pagdating mo doon sa Santa Fe Port, you have to wait for your bus. nine thirty dapat ang alis namin, kaya lang ang barge nakaalis ay ten o'clock na. Hindi talaga exact na one hour ang travel from Hagnaya Port to Santa Fe Port. From ten o'clock, dumating kami doon ng eleven thirty. Marahil siguro ay depende sa, uh, sitwasyon ng dagat. Kaya hindi siguro sila makapagpabuelo dahil medyo maalon. Kaya para sa akin, okay lang kahit late na ang dating basta safe makarating doon sa aming pupuntahan.
Kaya nga sa mga travel-travel, kailangan magbigay ka talaga ng enough allowance or time sa pagta-travel mo. Di bali nang malate, basta makarating ng maayos. At pag kayo naman ay mag-travel, kailangan busog kayo para pag madelay man, no, hindi kakalam ang iyong sikmura. Isa pa, dapat ikaw ay laging alerto. Sa ganitong travel, hindi ka naman talaga madaling mabagot. Bakit? Meron kang ibang tanawing makikita, gaya ng mga iba't ibang island kayong madadaanan. Maraming paraan para ikaw ay ma-entertain at hindi mo mapansin ang tagal ng biyahe. Pwede ka rin maglaro sa games na nasa cellphone mo. So itong mga panahon na to, ito yung nakarating na kami sa Santa Fe Port, Bantayan Island. Bumaba na kami at hinahanap na namin ang aming bus. Kailangan kasi makasakay ka na sa iyong bus na sinakyan from Cebu City. Kasi kung hindi, malayo ang lalakarin mo at maghihintay ang bus mo doon sa labas ng port. Ang kagandahan kung bakit kailangan mong sumakay na agad sa bus para hindi ka na maglakad talaga from the port going out sa labas ng Santa Fe Port. Medyo malayo-layo rin ang iyong lalakarin. At pangalawa, tanghaling tapat ito kaya grabe yung init. At ito na, nakasakay na kami ulit sa Ceres Bus. At sa wakas, nakarating din na safe sa Santa Fe Port, Bantayan Island. Ganito po ang pagpunta ninyo sa Bantayan Island. Sa mga hindi pa nakakapunta, pakipanood lamang ng videong ito para kayo ay magkaroon ng guide kung paano pupunta sa Bantayan Island. At ito na po ang Santa Fe Port ng Bantayan Island. Please don't forget to like my YouTube channel, comment and share, at pakisubscribe na rin. And please like and follow my F B page, Doctor Ana Dions the Explorer. Thank you for watching, everyone!